Hello, hi guys! Magandang hapon sa inyong lahat. Um, this is Shin Rodriguez from Maestra Ganda Channel, a faith healer, also matarder. So ngayong hapon, natatagin natin ang sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is a monthly gabay for the month of January two thousand twenty-five for the sign of. For the sign of Gemini. So Gemini, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Gemini ang ating mahagilap? So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit notification bell for more videos update. And of course, maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag-skip ng ads na way pagpalain kayo ng Diyos at may kapal. Siksik liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages advice sa iyo ng ating angel spirit for the sign of for the sign of Gemini? So let's see and watch this. Ano kaya kaganapan sa buhay ng mga Gemini ang ating mahagilap? So guys, eto na, tunghayan na natin yan. Angel Spirit, please give me information po. Okay, so this is something the Moon card for a truth reveal. So may mga bagay dito na unti-unti nang malalantad, unti-unti nang maibabahagi. No, there's something dream coming true. Oh. So let's see additional messages. And because this is something the page wants something good news. May magandang balita rin daw dito ha. Etong impormasyon ay maaari nang um, ibigay sa'yo, no? Maaaring makakuha ka ng mga balita, no? Maaaring may mga, mga bagay na matanggap ka, messages, phone calls. And this is the Four of Swords, there's something and intuitions, no? Lahat ng mga bagay na papasok sa isip mo ay something creativity, no? Maaaring maraming papasok na idea sa'yo, no? And this is something being passion or being cre- uh, creator, no? Kung ano man to, there's something craft din ako nasa sense, no? Craft na, I mean, na maaaring skill, ang trabaho mo ay skills, no? Kakaya, uh, mga gumagawa-gawa ng kung ano-ano man yan. And of course, this is something the King of Pentacles. So this is something security and practicality. No, kumbaga, dapat alam mo kung paano mo panghahawakan yung mga pinaghirapan mo. How to manage your um, money wisely. Kung paano mo siya pag papala, pa, uh, pagyayabungin, no? Or something na palalaka, pa, uh, palalaguin, no? Additional messages. And because this is something the star card for healing, no? Magkakaroon ka na ng healing, and it was something a miracle, no? Maaring may mga himala or pagkakataon dito, there's something blessed in disguise, no? Na hindi mo in-expect na mangyayari, no? Parang, kumbaga, pag-asa, no? The star card represents an hope.
Right, and of course, this is something the Emperor, so being mature enough and being grounded. So, kailangan maging mature ka. Even sa mga desisyon, sa lahat ng actions, and of course, this is the Ace of Swords with the Moon card, no? Lahat ng mga bagay dito, bibigyan kaliwanagan, bibigyan linaw sa'yo kung ano man yung mga bagay o pangarap mo talaga. No, kumbaga, malalaman mo talaga yung life purpose mo, kung ano talaga yung, kumbaga, purpose mo sa buhay. Ano ba talaga yung plano mo, ganito, ganyan. And of course, let's see what is the Page of Wands. A Page of Wands represent what? Represent with the Knight of Swords. So, nagkakaroon ka ng anxiety, stress, and depressions, or something overthinking, no? Dahil sa mga pabago-bagong impormasyon, no? May mga impormasyon ka nalalaman na na nagpapagulo sa isip mo, no? Yung kailangan mong himay-himayin or kailangan mo maging mabusisi, no? Kung paano mo tatanggapin yung mga negative and positive energy na informations, no? May mga bagay kang malalaman dito, dapat tinitingnan mo yung a bigger picture. Kung ano yung, kumbaga yung a good, um, a good outcome, no? Kung ano yung magandang eksena doon, bakit ibinigay sa opportunity sa'yo o ba, balita na yon. Kumbaga may dahilan yun eh. Hindi, walang, kumbaga, hindi ibibigay sa'yo na walang dahilan. Now, there's something a purpose. And the Four of Swords represent with the Sun card, with a pure positive outcome, na magiging maganda ng kalalabasan dito. Lahat ng mapasok sa iisip, sa isip mo ay mabibigyang kaliwanagan, mabibigyang linaw sa iyo kung ano talaga yung, um, kumbaga magbibigay kalakasan, kaalaman, ganon. So let's see what is the King of Pentacles. Represent what? The King of Pentacles, so represent the Five of Wands. So there's something competition, competitors, no? Kailangan alam mo kung ano yung magiging agenda mo dito. Kung alam mo, dapat alam mo sa sarili mo kung paano mo um, didiskartehan, no? Kung paano mo palalaw, palalawigin ang iyong finances, no? Marami ka kompetensya, marami mga taong kalaban, may mga taong, kumbaga, kumakalaban, no? Pero kailangan alam mo kung ano yung estratehiya, no? Paano mo palalakasin ang negosyo, hanap buhay mo. Ano yung in demand, no, sa ngayon. So this is the full, uh, the star card, represent with the the King of Cups. So there's something devoted for the person. Now, some of you guys, there's something ancestor guides, no? Merong gumagabay sa'yo na nagbibigay pag-asa para makaalis ka sa malungkot na karanasan. Or may mga pinagdadaanan ka na parang ang hirap-hirap kumawala, no? So let's see what is the Empress card. Na parang may mga bagay na parang, kumbaga nandun ka na sa, sa ano eh, kumbaga crossroad eh, parang feeling mo, hindi ka makakaalis doon, pero pino, dead end na yon, parang feeling mo, mahihirapan ka na, but, but eventually, there's a blessing disguised with the universe or ating Panginoon na maaaring bibigyan kang tulong, no? And because this is something, the Eight of Swords, no? Maging mature ka, no? Pangalagaan pa protection ng sarili mo. There's a there's a toxicities or toxic patterns dito na kailangan mong pakawalan. There's a chain. No? Meron dyan, kumbaga, kadena nagbibigay ano sa'yo, negatibo. Kailangan marunong ka mag, uh, stay on your ground, protect your power. No, kailangan, uh, there's a something authority. Kailangan ikaw yung masusunod. Hindi ka dapat bumabase sa sasabihin ng iba. So let's see what is the Moon card, the Ace of Swords.
With the Moon card, the Ace of Swords, represent with the Knight of Pentacles. So this is something security. Maging secure ka pagdating sa uh, pangarap mo. Kung ano man yung mga bagay na gusto mo talaga makuha. No, may mga pangarap at katotohanan dito maaaring maibigay sa at ibahagi sa'yo. Ikaw mismo mag-enlighten dyan. Ikaw mismo magbibigay liwanag dyan. No? And this is something that the Hierophant for a lesson learned. Marami kang mga bagay na natutunan. No? May mga bagay na matututunan ka dito. Itong balita na to ay parang um, isang balita na magbubukas sa kaisipan sa'yo. No? Sa maaring, kumbaga malalaman mo kung bakit, bakit nangyayari to. No? Kumbaga, bakit nag-overthink ka sa ganito, ganyan, bakit ka nag-iisip ng ganito. Kumbaga, doon mo malalaman na para pakawalan yung mga negative thoughts. So, let's see what is the Four of Swords, because the star, the Sun cards. There's a set of wands. So, there's a something burden na maraming tumatakbo sa utak mo, maraming tumatakbo sa isipan mo, but lahat ng yun ay something illusion. Napakawalan mo yun. There's a lot of negativities and of course, there's a lot of toxicities around you. No? Kaya, kumbaga, ito yung sinasabi na, kumbaga, leave that stressful situation or either, kumbaga, kailangan mong kumawala sa comfort zone mo. No? Let go of your fear. So, let's see what is the King of Pentacles, because the Five of Wands. So, this is a white namin for a white divinity. This is something support with a guidance, no? Sinusupport at ginagabayan ka na there's a something swerte, no? Nandun tayo sa mga kompetensya, competitors, but eventually, malakas ang atake mo. Malakas ang charisma mo. No, you are also attracted to anyone. No, maal- malakas ang ano mo dito eh. Kumbaga, charisma, malakas ang um, hatak mo sa tao. Eh, yun gamitin mo para nang sa ganun, mas lalo pang lumago ang iyong finances. So, let's see what is the star card because the, uh, the King of Cups. So, this is the Two of Pentacles, just being balanced. No, kailangan mo maging balance. Na maging balance na the way na kung ano man yung mga bagay na tumatakbo sa isip mo, there is something guardian angels and of course guidance na, na maaaring ginagabayan ka. There's a something hope, may pag-asa pa. No, huwag kang mag-alala. Kumbaga may mga pagkakataon kasi na nawawalan ka na ng pag-asa, kumpiyansa, but nasa sayo yan. Kailangan mong pakawalan yung mga negativities. So that this is something the Emperor, the Eight of Swords, represent what? So this is the Queen of Pentacles, stand your ground, and of course, there's an emotional, mature person pagdating sa finances, no? Dapat alam mo kung paano mo pa, kumbaga poproteksyonan yung mga pera o pinaghirapan mo. Ganon. Maraming toxic sa paligid mo na mga uh, nandyan lang kapag kailangan mo, pag kailangan ka, no? Nandyan lang kapag mangungutang, manghihiram, no? Or lalapit sa'yo. Just, uh, kumbaga, be mature enough, no? Maging mautak, maging matalino ka, maging mature ka, no? Kumbaga, alam mo dapat kung sino yung nagsiserve sa'yo, kung sino yung mga bagay na, kumbaga, magpa, may benefits, no?
Ganon, hindi yung, kumbaga, lumalapit lang sa'yo kasi may benefits ka, ganon, ganyan. Hindi ganon. So, let's see what is the outcome. So, this is something the Empress card for rebirth and renewal. Na magkakaroon ka ng panibagong eksena dito na magdadala sa'yo ng new beginning. I guess this is something the Ace of Wands for a new work, new job, new project, na maraming mga bago dito. And of course, this is something a new, uh, there's something a brand new beginning, no? Ngayon, January, and ngayon two thousand twenty-five, this is something a brand new you, no? Malaking pagbabago sa buhay mo. Additional messages pagdating sa finances and career. So this is a Five of Swords with a self-sabotage, no? Nagkakaroon ng self-sabotage not because of your actions, no? And this is a Wheel of Fortune. There's something turning back to your favor. Maaaring papabor sa situation na kailangan lang maging mautak at maging matalino ka sa pagdidesisyon pagdating sa pera, no? Minsan ginigisa ka sa sarili mo mantika dito. And this is something, the Temperance, a perfect timing for you and divine intervention. May mga paalala sa'yo ng ating divine na magpatuloy ka sa ginagawa mo pero iwasan mo yung mga taong hindi nag nakakatulong sa iyo. And this is something, the Page of Swords, no? Kilalanin, tuklasin, ganon. Himay-himayin, no? I-analyze, i-visualize. So let's see guys, no? There's something destiny to happen. At may mga bagay dito na maaaring magbigay sa iyo ng magandang pasok, no? Ngayon two thousand twenty-five, no? Pagdating sa finances. May swerte. Additional messages pagdating sa love life. Sa love life, there's a Five of Pentacles. So there's something, kumbaga pag may love life ka, but uh, kumbaga biglang babagsak ang finances mo, no? Kumbaga nagkakaroon ng imbalance not because of being obsession, no? Or being paranoid. Na pagdating sa love life, kailangan magkaroon, maging transparency kayo sa isa't isa. And this is a Knight of Wands, no? Hindi laging nakabantay, no? Kailangan mayroon ng tiwala. So let's see. And this is something that, uh, Four of Wands, so, so something higher level commitment. Meron ditong kasal, may ikakasal. And this is something twin flame energy at the same time. Una, pagdating sa health, represent what? Pagdating sa health, this is a Three of Wands. So, waiting for some waiting for ship, no? May mga bagay na inaalam mo, hinihintay mo yung resulta pagdating sa health issues mo. There's an Hermit card with a spiritual awakening, no? Spiritual journey. Na marami kang mga bagay na naranasan, nararamdaman, na alam mo ay spiritual, no? And this is a Page of Pentacles, invest. Mag-invest ka ng protection charms dito. Nang sa ganun, hindi ka napapasukan na parang kinakapitan ng mga negativities. So let's see guys now, what is additional messages with an angel spirit guides, with a magical fairy messages? With a magical fairy messages represent what? And there's a let go. No, kailangan mo na i-let go, pakawalan, bitawan. And of course, this is something trouble. Now, there's a something trouble, guys, na paparating sa'yo. So, let's see what is the synchronicities. For synchronicities represent what?
For synchronicities represent what? And there is a spring. Wow! There is a something blossoming. May paglago talaga at may pagyabong ng iyong finances and of course your life, of course. There's a something wonderful and beautiful. And because this is something winter, wow, the answer you need is coming, no? Ngayong winter season, maaaring masagot na lahat ng katanungan mo. And there's a storyteller, magiging kwento na lang. Uh, there's a something information na binabatid sa'yo ng ating ninja spirit na ipinapasok sa panaginip mo or sa daydream mo, no? Binabahagi sa yung kwento na dapat mong malaman. So let's see guys, no? What is the Yin and Yang Oracle card? For Yin and Yang Oracle card, represent what? Represent with a higher self. So, ma-activation. Ina-activate about sa spirituality dito. And there's a message, I told you, there's a trouble communications, no? Maraming mensahe sa iyo ang ating gabay. Mukhang there's a something spiritual awakening, guys, talaga. And because this is something detachment and cold, no? Kailangan mong kumawala sa mga bagay na hindi nagsiserve sa'yo. Tulad na sinasabi ko kanina. Kung ito yung tao na to ay nakakasira at hindi nakakatulong sa buhay mo, bagkus nakakasira pa siya at nakakagulo, tantanan mo, no? So, tigilan mo daw yung mga ganon. So, let's see what is the Romance Angels represent what? Romance Angels represent with a secret admirer, no? Some of you guys, no, mayroong may taong may gusto sa'yo ng lihim. And there's a may, kina, may connected with the finances and future. Ay, pasabog. And this is something of fear. Alisin mo yung takot at pangamba mo. May nagkaroon ka siguro ng trust issue dito. At the same time, there's a something regret, non-mistakes. No? May mga pagkakamali ka, no, na maaaring akala mo baka maulit-ulit o ma- maaaring natatakot ka baka bumalik sa'yo yung ganung situation. No, basta, um, kumbaga surrender mo, humingi ka ng kapatawaran sa ating Poong Maykapal, no? Lahat ng mga bagay na yan lilinisin sa'yo. So let's see what is the chakra messages. For the chakra messages, represent what? Represent in face, na may humaharang talaga sa, sa eksena mo. I see. No, nakikita mo yan, there's something in face. Isa to sa naghumaharang sa'yo is a toxic. No? A toxic environment or a toxic person. And this is something perseverance, no? Kailangan mo magtiyaga, no? Kailangan mo magpatuloy na hindi ka na dapat nakikinig sa mga tao sa paligid mo. And there's an enlightened, na maliliwanagan ka kung ano yung mga bagay na na nangyayari sa'yo. Bakit ganito? Bakit ganyan? Lahat ng mga bagay na yung tutuklasin ngayon. For the angel's answer, represent what? And there's a trust, no? Na kailangan mo magtiwala, maniwala, no? And because this is something meditation bring answers. So there's a something devotions, no? Magdasal, and of course, ma- uh, i-surrender sa latin, lahat ng mga negativities na na pumasok sa isip mo. And this is something the situation will improve. Not unti-unti na magbabago ang sitwasyon mo. Magtiwala ka lamang. Now, so let's see what is Archangel Michael messages.
Archangel Michael messages, your children are watched over by angels. Some of you guys, no, may mga anak ka dito na ginagabayan ng ating angel spirit. No, additional messages, and because there's a romance, angels are helping you. Na pagdating naman sa pag-ibig, ginagabayan naman daw ng ating mga angel spirit. And lean on God and angel support. <laughs> No? Sinasabi dito na ang ating Panginoon na ating mga gabay ginagabay at sinusuportahan ka. Additional <laughs> messages. And there's a nutrition, no? Kailangan mo ng fruit and vegetable dito, guys. And because this is something spiritual teacher, sabi ko na nga ba, kailangan mo ng guidance and guidance, no? Or uh, as, um, teachers, no? Or uh, mentor. Or taong tutulong sa'yo para basagin ang negativities sa buhay mo. For Archangel Ma- uh, Raphael messages, acceptance. Unti-unti mo na matatanggap, no? Kapag ito ay nagkaroon, ang Archangel Raphael is healing, no? Kumbaga siya ay nagpapagaling. So, ibig sabihin dito ngayong mga bagay na pag natapos na to, na nagamot ka na, matatanggap mo na daw yung mga opportunities. And this is something divine intervention. Pinapaalalahanan ka na you need to pay attention. Now, there's a something warning for you. No? Kailangan mo na mag-take ng action bago pa ang mahuli ang lahat. Additional messages with an angel spirit. Represent Aussie, there's a goddess inside. See, may pasilip sa ang ating divine. No, kumbaga, may impormasyon na gustong ipabatid sa'yo, na gustong malaman at gusto niyang maliwanagan ka at gusto niya matauhan ka. And this is something, uh, right passage, at makakapasa ka, no, sa hamon ng buhay. And this, I told you, psychic abilities, no? May kakayanan ka, may kaalaman ka, lawakin mo yan, no? Gamitin mo yan para mas maunawaan ang gusto ipabatid sa'yo ng ating mga gabay. For Moonsology. For Moonsology, there's a something, I told you so! It's time to release the negativities, di ba? Kailangan mo na pa kung wala niya nagbibigay negatibo, there's a something, nothing will come this situation. Walang mangyayari sa situation nang hindi ka nagtitake ng action. Pakakatandaan mo yan. Additional messages with an angel spirit. Because there's a something regret na may mga pagsisisi, panghihinayang dito na, na, na hindi mo na mababalik pa. No, kailangan mo magtiwala. And this is something doubt. No, alisin mo yung pag, pag-aalilangan. No, there's a doubt and regret. No, may mga pag-aalilangan, pagsisisi dito at may mga bagay na hindi mo na mababalik pa. No, pero may mga bagay dito na masasagot, no, yung mga katanungan mo. For the energy, represent what? And there's a magician in the mirror. Now, there's a something manifestation or reflection. Lahat ng mga bagay na gagawin mo, magre-reflect sa'yo. Lahat ng mga bagay na gagawin mo, babalik sa'yo. And there's a deceit. Ay, may mangkukulam talaga. Kaya pala there's an impasse. May humaharang. Ito pala yan, may mangkukulam, madam, sir. Oh my God. Kaya pala there's a, it's all about spiritual. No, it's all about spiritual talaga. Kaya pala sunod-sunod yung kamalasan at maaaring kinokonekta nito pagdating sa love life mo. No?
And there's something the void. See, stop. Ito yung kailangan na matigil. The void. So let's see what is the Romance Angels represent what? Tapos mamaya family issues, no? Lumabas. Uh, children's. No? Maaring kumbaga konektado sa mga anak mo to, and there's a, this could be the one. Maaring siya na. No? Maaring pagdating sa pag-ibig, maaring may anak na kayo nito.
Cash out, diba?
For Jesus loving quote said, For Jesus loving quote said, I am the good shepherd. The good shepherd giving his life from the sheep, no? Kumbaga, hindi yan ibibigay sa'yo ng ating Panginoon kung hindi yan makakabuti sa'yo. Tandaan mo yan. <coughs> Excuse me. For the angel's number, represent what? For the angel's number, represent twenty zero two with a void. Ito, di ba? Double clarification with a void. And there's something, the void. The void, the void. Diba? Parang iniiwas ka at kailangan na matigil. You have more control over your life that you realize. Learn and execute what interests you. Your, uh, turn things around, it get better with the time. There are a plenty of friends to make. So chill out, have fun, and open up, go outside. Kailangan mong kumawala sa comfort zone mo. No, kaya kailangan mong kumawala sa mga bagay na nasa paligid o tao sa sitwasyon mo. Na maraming mga tao dyan na negative and toxic. Ganon. Additional messages. Alisin mo na raw yung nagbibigay stress and depression sa'yo. And there's an awareness na pinag-iingat ka lang. Now, and I open my consciousness to my true self. I understand that I am here to grow and to free myself from inner conflict, to discover who I really am. Today, I release illusion and the limitation of the material world in order to elevate my being towards the eternal life. I grow stronger and stronger as I explore the wonderful being that I, that I am, no? Unti-unti mo nang matatanggap at matutuklas sa sarili mo kung ano yung kaalaman at kakayanan na ipagkakaloob sa iyo. So guys, this is a monthly gabay for the month of January two thousand twenty-five for the sign of Gemini. So Gemini, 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 maraming salamat for this wonderful reading. So once again, this reading is a journey reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. And of course, maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalo-lalo na ang hindi nag-i-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal. Siksik, liglig, nag-umapaw na biyayang manubalik sa inyo at maraming salamat and see you in the next video. Bye-bye and babush!